Ano? Ha? Ang gulo naman dito. <laughs> Bibili daw pagkain eh. Ang gulo nyo ba? Nandun na nga, ano, babalik pa. Ha? Eh, ayaw kasi ni, ano, AJ. Galing kami ng ano guys, Sunshine Mall. Naglukat og ticket. Kay mouli akong magulang og iyang anak. Dalaga sa Cagayan de Oro. So, ayan. Bili mo na ng burger. <laughs> Burger daw. Wala na? Hindi. Meron yan. Umalis lang yung ano, tindera. Sana yun? Bye. Bye.
Order tayo na.
Dalawa lang. <laughs> Hindi kumakain si Papa ng burger.
So, kami,
Buy one take one nga daw eh. Totoo ba yun? Buy one take one? Ay, nakasulat eh.
Wala
Ayaw mo dyan? Takoyaki na lang daw. Wala ang tindera, umalis.
Sa may
Madam. <laughs> Si Madam. Si Madam and <laughs> yeah. Napunta sa takoyaki. Wala kasing ano. Wala tindera guys.
I'm blocking your view.
Ano?
I'm blocking your view.
<laughs> Wag, makulit talaga to si Madam. Madam. <laughs> Makulit si Madam ba? Waiting pa sa order niya, takoyaki. Dito ang terminal ng FTI. Dito banda. Diyan banda.
Uwian na. Uwian na. <laughs> Lakad lang kami. Ganda ng ano, clouds. Saan? Huwag na oy, sa bahay na nga lang. Lakad lang kami. Doon na kami sakay ng tricycle sa unahan. Daan muna kami dito sa ano, sa tunaan. <laughs> Tunaan. <laughs> Tunaan ng kalabaw. <laughs> Saan ka punta? To the moon. Road trip. <laughs> Asa ka, day? Day, ayaw diha, day. Nay aswang diha. May aswang diha, day ba? Daming ano, elephant. To, oh. Yung pang ano.
Mga taga Western Bicutan, Tapos nakapasok kami dyan, pumunta kami.
Nak. Nak, ito yun, nak, oh. <laughs> Sakit to eh, sakit. <laughs> Ito, pang ano. <laughs> Tumakbo si Indil. <laughs> Tumakbo si Indil, takot siya. Sige, madapa ka na naman dyan. So, madagdagan yung sugat ng tuhod mo. Oh. <laughs> Takot siya dito sa dala ko. <laughs> Takot si Indol. Mahal ng ticket pa uwi. Pag ano, bukas na kasi yung flight agad eh. 3, nasa 3 plus. Pero medyo mura na yun. Kaysa minsan abot ng 5K. Aray, natusok ako. Bye muna guys.